Sa ating mundo, maraming bansa ang kilala sa kanilang tapang at kahusayan sa larangan ng militar. Ngunit alam nyo ba na mayroon ding mga bansa na bukod sa kanilang tapang, ay kilala rin sa kanilang kagandahan? Kaya sa video na ito ay ating kilalanin ang 10 bansang may pinakamagagandang sundalo sa buong mundo. At ating kilalanin ang kauna-unahang prinsesa na magkakaroon ng military degree at kung anong bansa ang mayroong requirement na pagiging maganda para makapasok sa kanilang armed forces. Number 10, USA. Alam nyo ba na ang mga kababaihan ay naglingkod na sa US Army mula pa noong 1775? Oo, tama ang narinig nyo. Sa panahon ng American Revolutionary War, may ilang matatapang na kababaihan ang nagpanggap pa bilang mga lalaki para ipaglaban ang kanilang bansa. At ngayon, mula sa kanilang simpleng simula, lumaki na ang bilang ng mga kababaihan sa US Army. Noong 2021, umabot na sa 204,000 ang bilang ng mga sundalong babae, at 35,000 sa kanila ang mga opisyal. Hindi lang yan, makikita mo rin sa Armed Forces ng Amerika ang isang babaeng sundalo na dating Miss Kansas noong 2013 na si Teresa Vale. Si Teresa ay isang sergeant at section leader sa Kansas Army National Guard Medical Detachment. Bukod sa kanyang serbisyo militar, kilala rin siya sa kanyang husay sa archery, marksmanship, skydiving, at boxing. Number 9, Russia. Sa loob ng maraming taon, hindi maikakaila ang kanilang mahalagang papel sa iba't ibang digmaan. Isa na rito si Lyudmila Pavlichenko, kilala sa buong mundo bilang Lady Death, dahil sa kanyang kahusayan sa paggamit ng sniper rifle, na may higit sa 300 kumpirmadong napatay. Kasama rin sa listahan ng mga bayaning ito si Rosa Shanina, isang Soviet sniper na may 59 na kumpirmadong napatay noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang kanyang tapang at kahusayan sa larangan ng labanan ay hindi matatawaran. At sa kasalukuyang henerasyon, may mga tulad ni Anna Khromatseva, isang sundalo at beauty queen rolled into one. Anak siya ng isang opisyal sa law enforcement at bukod sa kanyang tungkulin sa militar, nagpapakita rin siya ng kanyang ibang talento sa kanyang vlog channel, kung saan aktibo siya tuwing siya'y nakalive. Number 8, Belgium Army. Sa bansang ito, binibigyan ng kalayaan ang mga kababaihan na magpatala sa mga paaralang militar kung ito ang kanilang naisin. Naniniwala sila na ang kahusayan ng isang babae sa serbisyong militar ay isang uri ng sining ng pakikidigma at pagtatanggol sa sarili. Isang magandang halimbawa nito ay si Princess Elizabeth ng Belgium, na buong tapang na inihayag ang kanyang desisyon na mag-aral sa isang paaralang militar. Sakaling siya ay magtagumpay at makapasa, siya ang magiging unang reyna na may degree sa militar.
Ang naging pangunahing motibasyon ni Elizabeth sa kanyang desisyon ay ang kanyang hangarin na higit pang mapalalim ang kanyang kaalaman at kahusayan sa pamamahala ng kanilang bansa at sa pakikitungo sa kanyang mga kababayan. Sa ganitong paraan, ipinapakita ng bansang ito na ang pagbibigay ng pantay na oportunidad sa mga kababaihan, kahit sa larangan ng militar, ay isang mahalagang hakbang patungo sa pagkakaroon ng isang mas matatag at progresibong lipunan. Number 7, British Army. Simula pa noong 1696, aktibong nakiisa na ang mga kababaihan sa serbisyo ng Royal Navy, kung saan sila'y nagsilbi bilang mga nurse at tagalaba sa loob ng mga hospital ships. Pagdating ng 1884, isinilang ang Naval Nursing Service sa Royal Navy, na lalong nagpatibay sa papel ng mga kababaihan sa serbisyong pandagat. Sa paglipas ng panahon, lalo pang lumaki ang ambag ng mga kababaihang Briton sa iba't ibang larangan ng militar, lalo na sa panahon ng mga digmaan. Sa pagtatapos ng 2021, umabot na sa 16,800 ang bilang ng mga babaeng kawal sa British Army. Samantalang sa Royal Navy, may 3,000 kababaihan, sa Royal Air Force, 4,600, at sa Royal Marines, 150. Ang kanilang dedikasyon at katapangan ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at nagpapatatag sa puwersang militar ng United Kingdom. Number 6, Czech Republic Army. Ang gobyerno ng Czech Republic ay hindi pinayagan ng sumali ang kababaihan sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig hanggang ito ay matapos. Nakipaglaban naman sila sa digmaan ngunit sa ibang pamamaraan, tulad ng pagiging medical personnel, telephone operator, at anti-aircraft gun crew. Nagsilbi din sila sa unit ng Czechoslovakian sa Soviet Union, British Women's Auxiliary Air Force sa United Kingdom, at British Army sa Gitnang Silangan. As of 2021, mayroong 3,200 na professional female soldiers ang Czech Republic. Number 5, Pakistan Army. Ang Pakistan ay kinikilala sa pagkakaroon ng mga babaeng sundalo na hindi lamang mahusay, kundi pati na rin matapang at handang humarap sa mga hamon ng digmaan. Simula pa noong 1947, naging aktibo na ang mga kababaihan sa Pakistan Army, at sa paglipas ng panahon, napatunayan nila ang kanilang kakayahan at kahusayan sa iba't ibang larangan ng serbisyong militar. Isa sa mga kapansin-pansin na yugto sa kasaysayan ng mga babaeng sundalo sa Pakistan ay noong 2006, nang magkaroon ng kauna-unahang babaeng piloto na sumabak sa Battle Aerial Mission Command ng Pakistan Armed Forces. Dito, sila ay sumailalim sa masusing pagsasanay para sa mga combat mission, marksmanship, at combat warfare, na nagpapakita ng kanilang kahandaan at kakayahang makipagsabayan sa anumang hamon. Sa pagdating ng 2021, lalong lumaki ang bilang ng mga babaeng nagsisilbi sa Pakistan Army, na umabot na sa 4,000.
Ipinapakita nito na sa Pakistan, ang mga kababaihan ay may mahalagang papel sa pagtatanggol at pagpapaunlad ng bansa. Number 4, Israel Army. Ang Israel ay isa sa mga bansang may pinakamalakas na puwersang militar sa buong mundo. Sila rin ay isa sa mga bansang mandatory ang military service para sa mga kababaihan. Bawat taon, ay aabot ng mahigit 1,500 na mga kababaihan ang sumasali sa IDF o Israel Defense Forces. Ang mga kababaihang sundalo ng Israel ay sinasabing hindi lang basta magaganda, kundi kaya rin makipagsabayan sa tapang at galing sa kanilang mga lalaking sundalo. As of 2021, mayroong mahigit 60,000 na sundalong babae ang Israel Defense Forces. Number 3, Greece Army. Matagal na panahon na rin ang sumali ang mga kababaihan sa Hellenic Forces ng Greece. Ang militar ng Greece ngayon ay mayroong compulsory military service sa lahat ng mga lalaki pagtungtong ng edad na 18, habang ang mga kababaihan naman ay pwedeng voluntaryong magserbisyo at hindi kinakailangan magpalista. Dahil sa patakaran nito, maraming sundalong babae ang sumali sa Hellenic Forces ng Greece. Kaya naman mas kapansin-pansin ang bawat ganda ng mga sundalong babae sa kanila. Number 2, Indian Army. Ang India ay ang bansang merong pinakamaraming army sa buong mundo, ngunit 3% lamang dito ay ang mga babae. Pero kahit na hindi sila pinapayagan sumali sa mga active combat battlefields o kahit na magkaroon man lang ng military positions, malaki pa rin ang role nila sa Indian Army. Ang mga female military sa India ay ang nag-perform ng auxiliary role sa field tulad ng military logistics at medicine. Number 1, Romanian Army. Ayon sa mga online surveys at polls, ang Romania ay ang bansang mayroong pinakamaraming magaganda at sexy na sundalong babae. Sa kabila nito, ang Romania ay hindi kinikilalang bansa na may malaking bilang ng kasundaluhan at mayroong advance na kagamitan. Isang requirement naman para sa mga sundalong babae ng Romania ay ang pagiging maganda at parang model para sila'y makapasok. Ano naman ang masasabi mo patungkol dito? Anong bansa ang sa tingin mo ang mayroong pinakamagandang babaeng sundalo sa buong mundo?